Nabawasan na yung basura, oh. Doon ang agos nito sa dulo. Kawawa naman yung babahain doon, yung mababang lugar doon sa dulong-dulo. Ay! Ay! <laughs>
Bahay na naman.
Natatawa nga kami dito eh. Nung una, may, nung una pinutol yung sanga dyan, dyan na stock yung basura, dyan sa ano na yan. Nilinis ni Kuya J J. Pinagtatanggal niya yung mga sanga na malalaki dyan. Tapos, kinabukasan, nadagdagan na naman, nag, ano dyan. Tapos, nung nakaraan, nung malaki, ay! Oo. Nung umulan na naman ng malakas, ito na naman siya. Pero nabawasan na yan. Dati malalaking plastic yung nakala, nakatap, naka ano dyan. Naka-stack. So, ayan o. Oh. Ang pangit naman kasi tignan. Andito yung ano namin, kusina. Diyan kami kumakain. Tapos gigising ka sa umaga, itong makikita mo. Paano ka makakapag-isip ng ano, di maganda? Ang gulo-gulo na nakikita mo. Kaya no choice sila na linisin yan. Hindi naman, kaya lang kawawa yung babara doon sa may mababang lugar. <clears throat> Ang pangit din naman tignan dito sa may gilid namin kapag pinabayaan yan. Tapos isa pa, malamok. Hmm. Imbis na nakakapag ano kami sa harapan ng bahay namin, maka, makapagkape-kape, paghapon. Hindi, kasi iniwasan namin lamok. You know? Nabawasan na yan. Dati mga styro, nakalagay sa mga plastic. <clears throat> Hmm. Pinagtulungan nilang, ayaw na nga sanang linisin Kuya J J yan dahil nga nagsawa na sa kalilinis ng ano, hindi niya naman daw kalat yan. Sabi ko nga, kahit di kalat, linisin. Hindi naman matatanggal yan kapag hindi nilinis or yung ano. Ano ba? <laughs> Kasambahay ka dyan ng kasambahay. Hmm. Nabawasan na eh. Gabundok yan eh. Natatawa nga kami <laughs> ni Mang Ronnie. Sabi ko nga, pinaanod mo yung basura dyan na ano. Tapos kinabukasan naman, may basura uli. Sabi ko nga, basura mo, tinapon mo, babalik din sa'yo. <laughs> Pero hindi niya naman basura yung basura ng ano, kaya lang tumambak dyan. Pinaagos papunta roon.
Pinapaubos nila eh.
<laughs>
Ayaw na lang nila sunugin. Sabi na doon.
Hmm. Eh, bawal daw magsunog eh.
Ba, pagka ganyan naman karami, hakutin kaya ng truck yan.
Hmm. Ayan. Hindi ba sa, ano, sa Maynila, bawal na mag-ano ng basura?
Dapat papuntahin dito si Isko Moreno eh.
<laughs>
Kasi kahit ilang beses ko na sinabi sa barangay to, naaawa raw sila sa barangay tanod nila.
<laughs> Eh, kailangan, kung ayaw, ano, walang maglilinis, di linisin na lang. Di ba nga sabi ni Isko Moreno, tapat mo, linis mo. O kaya nasa tapat mo, linisin mo. <laughs>
Ang masama nangyayari, tapat mo, tapunan mo. Eh, yun nangyayari, kami tinatapunan.
Eh, kasi ilog yan eh. Diyan talaga itatapon yung basura eh.
Nung araw, hindi ganito to.
<clears throat>
Ang daming isda rito. Ngayon, daming basura.
Ang ganda sana niyan pag ano, kita mo doon, oh, malinis. Doon sa may banda namin doon. Malinis yan.
Nalinis ko na yun sa may harap na yun.
Oh. Ito yung harap ng ano namin. May avocado, may ano, may pananim dyan eh. Ayan, malinis. Yung dito lang talaga umistak yung basura dito. Ayan, unti-unti na nawawala. Ayun, hinagos na. Kaya lang, kaya yun ang sabi ko, kawawa naman pag bumara doon sa mababang lugar. Kaya lang, walang, wala rin magagawa eh. Kaysa naman, ano, hindi rin naman pwede kapag umaraw at natuyuan na dyan, hindi na rin naman pwedeng sunugin. Marami ding umaangal. Pag ilagay naman sa sako, kailangan isang daang sako ata bago magkasya yan.
Bubuhatin mo sa taas.
Wala namang, ang, ma
Hindi lang. Hindi lang sanda yan. May isang truck ko eh.
ang mahal din ng sako eh, di ba?
quinse.
O, kinsi isa. Pag kumita na lang ako sa ano, naging milyonaryo. <laughs> Naging milyonaryo na sa pagbablog. <laughs> Kaya lang, mahina ang kita ngayon sa pagbablog. O, ayan na, malinis na. Unti na lang. May tatawid ng ilog doon, oh. O, kunti na lang. Kunting kembot na lang yan. Ayos na. Oh. May tatawid ng ilog. Ito sa banda rito sa amin, malinis, oh. Di ba? Hmm. May pananim dito, avocado, papaya, tsaka yung ano, sili, ano, ano to, ah, ano ba to? Pang-asim? Mm. Malalim dyan. Madulas yung ano na yan. May linta dyan. Oh. Yan, konti na lang. <clears throat> Tatawid sila doon, may kidaan doon sa may gilid namin. Mga banda ron, di ba't ano, napakalinis. Sila, nililinis yan eh. Dito lang oh, talaga.
May nakahabol yung bato dyan eh.
Oh. Pagbukas mo dito sa pintuan, pagsilip mo sa bintana, ito agad natatanaw mo. Dapat to ipatupad na pag nagtapon ng basura sa ilog, eh, may multa eh. Para hindi na nagtatapon sa ano eh, ilog. Kawawa naman yung ilog. Nagiging tapunan lang ng basura. Oh. Agusin na yan hanggang doon sa dulo. Bara niyan doon sa may kanto ng Bliss, no?
Oo.
Ha? Doon ang daan yan, eh, no?
Hindi.
Ha? Hindi? Saan?
Ay, sa Kwan, sa Dusa.
Ha?
Ay, sa ano, Orleans.
Four lanes? Four lanes? <laughs>
Dito, dito sa Kwan, sa highway, sa Tulay.
Ah, kaya lang,
Sa may Arellano.
babaha din.
Arellano. Oo.
Hmm, ayan na, nata natanggal na yung tambak dito. Mabawas-bawasan na yung lamok.
Parang nga ng walis dyan.
Ha?
Walis.
Walis?
Oh, yun, may tangkay.
Magwawalis ka?
Ayun o.
Saan?
Walis ako ng tubig.
<laughs> Magwawalis ka?
Oo, sa tubig.
Sa tubig. <laughs> Yan, sa gilid. Ay, may palaka, oh. Laki.
Kasi nagsusunog ng basura.
At,
Pagkatapos sila, tapon lang ng tapon. Ayan. Dumami.
ganun talaga ang ano.
Oh, kita niyo, pati tubig, ginawalisan, oh.
<laughs>
Kala nyo lang, hindi totoo eh. Sinasabi ko eh. Ah, ano yan, oh. Ginawalisan.
Paano na lang, ah, uh, share and subscribe ba?
Picture mo na yan, Jay. Ayun na. Ba?
Kay Mang Ronnie.
Wala man dyan kami.